YouTube channel. Bali, update lang tayo dito guys sa ating ginagawa nga project. And so, bali, kanina, ginawa natin dito. So, yung ikatlong room. So, are. Bali, ginawa natin dito kanina is binasag natin kanina yung flooring. Then, tinambakan ulit natin. Ayan. So, para ano, maganda. Then, by tomorrow, so, bali, bubuhusan na natin to. So, tinatampulangan na lang dito, isa tatamperin na lang natin ng konti. So, bali, sinisimulan natin kanina ng tamper na rin. So, ito na yung alas na bubuhusan po natin. Then kanina, so ginawa kanina ni Foreman, so continuation siya kanina rito ng pagpa-plumbing. Then after nun, so sinabay niya rito yung ating ano, para sa ating water line. So ito guys yung ating water line natin. Bali yung ginamit nating sukat ng tubo rito is sa 3/4 yung sa water line natin. Ayan. Then pagdating sa mga gripo is ano na, 1/2 na. Then kada room natin isa meron tayo rito ano, nilagyan natin siya guys ng ano. Ayan, so gate valve. So yung main niya isa sa labas, so maglalagay din tayo isa pang gate valve. Para once na nagkaroon tayo ng problema rito is dito na lang siya papatayin. So nagkaroon tayo ng trouble. So kung itong room lang isa may problema, so yun lang po yung papatayin natin yung gate valve dito. Okay. Bali sa kabila naman, so same as din. Ayan. So are, bali yung sa water line natin. So ito yung sa mga lababo natin to, itong kasa sa lababo po yan. Then dito ganun din, same ano lang din, same process lang din. Bali sa room 2 natin, isa meron din tayo itong ano, nilagay na gate valve. Then ito naman yung sa kabila, papunta naman sa kabilang room. So meron din siyang gate valve din na iaabang. Ayan. So by tomorrow mga master, isa ang gagawin dito, isa magbubuhos na tayo. So bubuhusan na natin tong CR. Ayan. Then dito sa kabila. Are. So bubuhusan na rin natin to. Then doon din po para sabay-sabay na yung buhos. So after ng mga master natin magbuhos, bali ano na tayo, plastering na. So ito papalitadahan natin. Then meron pa tayong mga naiwan pa. So dito isa sintahan pa natin ng isang patong. Then dito naman isa ano na to, bibigaan na lang po natin. Okay? Yun lang, bali na update ko lang today. So salamat po.